So, eto. Magpapa-appraise ulit tayo. Ito yung bili namin last uh, twenty nineteen, November twenty nineteen. Bumili kami sa Cebuana Lhuillier Pawn Shop sa bayan ng twenty-one K, three grams. Ito siya.
Ay, hindi pa ako kita.
Kita ka, oh, pogi. <laughs> Pogi. Oh, isanla mo na, charot. Pa-appraise mo na, pogi. Mo.
Oo.
Ano?
three grams.
Yeah.
Tapos fifteen five daw.
Magiging fifteen five ang sanla nito.
fifteen five.
Oh, ayan guys.
So, yeah, five one per gram.
Divide mo daw ah, sa three grams. Oh, ayun na nga pala.
Ayun.
So, ito. Ito ang sanla niya sa twenty-one K. five thousand one hundred sixty-six point six six. Oh, di ba dumoble na naman tayo, guys? Ang saya. Ay, grabe. Good investment talaga. Thank you, Patty. <laughs> Actually kasi, ito yung, yan, isa sa mga separation pay.
Termination pay.
<laughs> Ano, ano?
<laughs> Termination.
<laughs> Termination pay. O, di ba? Hindi naman nawala. Hmm, lumaki pa. Yun lang. Bye.